Ito po mga gagamitin ko pong gamit dahil, dahil tatay ko po ay karpintero. Gunting, metro, kutsilyo, barina. At yan naman po yung gagamitin. Ito naman po yung ruler na gagamitin ko.
Okay, putol.
Ito po ang aking panukat sa, sa dustpan ko pong proyekto. Ito po, ginugunting ko na po ang aking dustpan na project. Tapos ko na po itong guntingin. At tapos guguhitan ko naman po ito para yung gumagamit po hindi po mahiwa. Ngayon po, pinupukpok ko po yung pinakagilid kasi yung gumagamit po pwede pong mahiwa dito. Nililihan ko po ito para po yung pinakagilid hindi po makatusok. Ilalagay ko po yan dito pagkatapos ko pong guntingin gamit po ito. Pinupukpok ko na po ito para po yung pinakasungay po lumabas na po dito. Ito na po, binabarena ko na po sa pinakailalim po ng kahoy. Binabarena ko po yung pinakailalim na tornilyo. At tapos na po, ganun lang po kabilis.